Hi, ako si Duck. May ikukwento ako sa'yo tungkol sa isang teddy bear na hindi raw natutulog.
Sa isang lumang bahay, may batang laging nilalaro ang teddy bear niya. Pero gabi-gabi, nawawala ito sa higaan. Lagi nila itong nakikitang nakalagay sa ibang kwarto. Akala nila laro lang ng bata hanggang isang gabi, nagising siya at nakita niyang nakatayo ang teddy bear sa tabi ng kama. Nakangiti, ha? Nakatingin mula noon. Hindi na siya nakatulog ng mahimbing dahil alam niya, kahit nakapikit siya, may matang nakabantay.
Pero tandaan, ang mas nakakatakot kaysa sa laruan ay ang mga oras na sinasayang natin. Kasi oras na mawala ito, hinding-hindi na maibabalik.